Kamusta mga katropa? Alam nyo ba may mga nagsasabing bubuwagin na raw ang Senado ng Pilipinas? <clears throat> Oo ha, totoong usapan yan at si Senador Migz Zubiri ang mismong tumindig ha, para sabihin wag masakit sa dibdib yan. <laughs> Pero bakit nga ba may ganitong usapan? Ano ang punot dulo nito? At bakit parang pelikulang political drama na naman ang Philippine politics? Ngayong araw ha, pag-uusapan natin ang mainit, no, na isyong ito, ang panawagang buwagin ng Senado at ang sagot ni Migz Zubiri na puno ng damdamin. Pero hindi lang yan ha, susuriin natin ang mas malalim na konteksto ng Philippine politics from the Senate leadership, drama to the impeachment talks na parang teleseryeng walang katapusan. Kaya mga kababayan sa Quezon City, Davao, Cebu at sa mga O F W natin sa Riyadh, Dubai, Toronto at Hong Kong, buckle up dahil uh, ilang mga minuto ng katotohanan, tawa at malalim na pagsusuri ang hatid natin sa inyo. Bago natin simulan, i-hit nyo na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Singapore, Qatar at kahit saan pa sa mundo. Layunin natin mga katropa, maabot ang one hundred thousand subscribers. At good news mga katropa, naka fifteen thousand subscribers na po tayo, eighty-five thousand subscribers na lang. Kung gusto nyong suportahan ang content na ito, ah, magpadala rin ng super thanks please para naman may pambili tayo ng kape habang ginagawa ang susunod na episode. Ha? Okay, ha? Isang araw, no, sa isang press con, biglang nagdrama si Senador uh, Migz Zubiri. Sabi niya, masakit sa dibdib ang panawagang buwagin ng Senado. Ha? Parang linya yan, no? Sa isang teleserye, di ba? Pero seryoso mga katropa, hindi ito basta-basta emosyonal na sagot. Si Zubiri, dating Senate President, ay tumutok sa isang isyong mas malalim kaysa sa simpleng gamit o pride. Ano nga bang sinasabi niya? Ayon sa kanya, may mga hindi pinangalanang individual na nagbumungkahi na buwagin ang Senado dahil sa mga isyong ibinabato sa institusyon. Pero bakit nga ba umabot sa ganito? Ang Senado, mga katropa, ay tinuturing na last bastion of democracy sa Pilipinas. Ha? Pero lately, parang punching bag ito sa mga kritiko mula sa mga akusasyon ng mabagal na trabaho hanggang sa mga political na away na parang reality show.
Kung iisipin natin, parang ang Senado ay isang matandang bahay. May history, may tradition, pero may mga nagsasabing sira-sira na at kailangang gibain. No? Pero si Zubiri, parang siyang homeowner na nagsasabing huwag naman, kaya pa natin to ayusin, ha? <laughs> Pero teka, hindi kaya siya lang ang ayaw mag-let go dahil sentimental siya sa kanyang dating posisyon bilang Senate President? O baka naman may point siya na ang Senado pa rin ang balanse ng ating demokrasya. Suriin natin ang konteksto. Noong July seven, twenty twenty-five, sinabi ni Zubiri sa isang press conference na ang panawagang buwagin ng Senado ay masakit pa sa dibdib dahil ito ang institusyon nagtatanggol sa demokrasya. Pero bakit nga ba may ganitong panawagan? Ayon sa mga ulat, ang mga kritiko ng Senado ay nagsasabing masyado raw itong mabagal sa paggawa ng batas at ang mga senador ay masyadong uh, abala, no, sa politika kaysa sa public service. Pero tignan natin ang datos ha. Sa nineteenth Congress, ang Senado ay nakapasa na ha, ng fifty-six na batas sa fifty-sixth session. Hindi naman masama, di ba? Pero ang problema, maraming high-profile na issue like the impeachment case ni V P Sara Duterte ang nagpapainit sa usapan. Ang ilan ha, tulad ng veteran bloc na kinabibilangan ni na Zubiri, ha, uh, Tito Sotto, Loren Legarda at Panfilo Lacson ay nagsasabing ang kasalukuyang liderato ni Senate President Chiz Escudero ay hindi sapat na transparent at o consultative. Ano sa tingin niyo mga katropa sa Dubai, Singapore at Metro Manila? Tama ba si Zubiri na ipaglaban ang Senado o panahon na bang mag-isip ng bagong sistema? I-comment niyo yan sa baba ha at i-share sa mga kaibigan nyo sa Japan at Canada. Huwag kalimutang i-hit ang like button kung nai-enjoy nyo ang talakayan natin. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na political drama, ang laban para sa Senate presidency, parang Game of Thrones ha? Pero sa halip na Iron Throne, ang pinag-aawayan ay ang gavel ng Senado. Ah, si Chiz Escudero, ang kasalukuyang Senate President, ay may thirteen sa twenty-four na senador na sumusuporta sa kanya. Ayon kina Senators Alan Peter Cayetano at Joel Villanueva, pero si Zubiri ha, kasama ang kanyang veteran bloc, ay itinutulak si Tito Sotto para maging Senate President ulit. O, si Tito Sotto, mga kaibigan, mga katropa, ay parang veteran action star na bumabalik sa sequel ng pelikula. Sabi ni Zubiri ha, gusto niya si Sotto dahil sa kanyang consensus building style, hindi diktador. Pero teka, hindi kaya ito lang ay political maneuvering para maibalik ang dating poder ng kanilang grupo? Hmm, kung iisipin natin ha, parang reality show ang Senado, Survivor Philippine Politics Edition. Si Escudero ang reigning champion ha, pero si Sotto ang comeback king na sinusuportahan ng veteran bloc.
At si Zubiri, parang siyang host na nagsasabing, "Huwag buwagin ang show, kailangan natin ito." Ha? <laughs> Pero seryoso, bakit kailangan magpaligsahan ng ganito? Hindi ba pwedeng mag-focus na lang sa trabaho? O balikan natin ang kasaysayan ha. Noong May twenty twenty-four, na-oust si Zubiri bilang Senate President at si Escudero ang pumalit. Ang dahilan, political realignments at ang dissatisfaction ng ilang senador sa liderato ni Zubiri. Ngayon, baliktad ang sitwasyon. Si Zubiri naman ang nagsasabing hindi siya kontento kay Escudero. Sabi niya, masyado raw dictatorial ang style ni Escudero, lalo na sa paghawak ng impeachment case ni V P Sara Duterte. Pero tignan natin ha, ang kabilang panig. Si Escudero naman ay nagsasabing gusto niya ng transparency, kaya't ang mga issue at tulad ng impeachment ay dapat idinadaan sa plenaryo, hindi sa likod ng mga closed-door meetings. May punto siya ha. Ang publiko ay may karapatang malaman ang nangyayari. Pero ang veteran bloc kasama si Zubiri ay nagsasabing mas maganda ang consultative approach ni Sotto na may inclusive at hindi nagpapabaya sa tradisyon ng Senado. Ang tanong, sino ang may tamang approach? Si Escudero ba na gusto ng transparency o si Sotto na kilala sa consensus building? At bakit mahalaga ito sa atin sa Quezon City, Davao o kahit sa mga O F W sa Dubai at Toronto? Dahil ang liderato ng Senado ay nakatang-, nakakaapekto sa mga batas na huhubog sa ating ekonomiya, trabaho at karapatan. Kung ikaw ang magpapasya ha, sino ang gusto mong Senate President? Si Escudero, si Sotto o iba pa? I-comment nyo yan sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Sydney, London at Doha. Huwag kalimutan mag-super thanks ha, para suportahan ang aming content. O ngayon ha, pag-usapan natin ang isa pang mainit na issue, ang impeachment case ni V P Sara Duterte. Parang teleserye na may plot twist sa bawat episode. Si Escudero ay inaakusahan ng veteran bloc na hindi maayos ang paghawak sa impeachment, habang ang iba ay nagsasabing masyado siyang transparent. Pero bakit konektado ito sa usapang buwagin ang Senado? Ang impeachment ni V P Sara Duterte ay isang political hot potato. May mga nagsasabing ito ay political persecution, habang ang iba ay nagsasabing ito ang tamang proseso para sa accountability. Pero ang problema, ang Senado ay may hawak, no, nito at ang bawat galaw ay sinusuri ng publiko at ng mga O F W natin sa Riyadh, Dubai at Hong Kong na gustong-gusto ng balita mula sa Pilipinas.
Kung iisipin natin, parang ang Senado ay isang courtroom drama at si V P Sara ang nasa hot seat. Pero si Escudero ha, ba ang judge na masyadong strict o si Sotto ang judge na chill lang? At si Zubiri, parang siyang abogado na nagsasabing huwag nating gibain ang courtroom, ha? <laughs> Pero seryoso ha, ang impeachment na ito ay hindi lang tungkol kay V P Sara, ito'y tungkol sa kapangyarihan, loyalty at ang hinintay natin sa Senado. O ayon sa mga ulat, ang impeachment case ni V P Sara Duterte ay nagmula sa mga akusasyon ng maling paggamit ng pondo at iba pang issue. Pero ang mas malaking konteksto ha, ay ang political feud sa pagitan ni Ma- ng Marcos at Duterte dynasties. Noong midterm elections ng twenty twenty-five, nakita natin ang pagbabago ng loyalties. Halimbawa, si Senator Imee Marcos ay lumipat sa kampo ng Duterte, habang ang iba tulad ni Bam Aquino at Kiko Pang- Pangilinan ay nananatiling malaya sa parehong kampo. Ang veteran bloc ni Zubiri ay gustong-gusto na si Sotto ang humawak ng impeachment dahil sa kanyang track record ng pagiging neutral at consultative. Pero si Escudero naman ay ginigiit ng transparency sa plenaryo ang tamang paraan. Ang tanong, paano nito naapektuhan ang imahe ng Senado? Kung ang publiko ay makakita ng gulo, lalo na sa mga O F W natin sa Qatar at Canada, baka mas marami pang sumuporta sa ideyang buwagin ang Senado. Ano ang ano sa tingin ninyo, mga katropa? Tama ba ang impeachment process o masyado lang itong political drama? I-comment nyo yan sa baba ha at i-share sa mga kaibigan nyo sa Melbourne, Milan at Abu Dhabi. Huwag kalimutan mag-super thanks ha para tuloy-tuloy ang ganitong content. Ngayon, pag-usapan natin ang million dollar question. Kailangan pa ba natin ng Senado? Ha? Si Zubiri ang, ay nagsasabing ito ang last bastion of democracy. Pero may mga nagsasabing masyado na itong luma, masyadong magulo at masyadong mahal. Parang cold car na laging nasisira, ha? Kailangan pa ba natin ito o trade in na lang? <laughs> Kung buwagin natin ang Senado, ano ang mangyayari? Magkakaroon ba tayo ng isang malaking House of Representatives na parang isang malaking barangay meeting? <laughs> O baka naman maging dictatorship na lang at si Presidente ang magdidesisyon ng lahat. Pero seryoso, ang Senado ay may mahalagang papel uh, sa checks and balances ng gobyerno natin. Pero paano kung ang checks and balances na ito ay nagiging checkmate sa progreso? Suriin natin ang dalawang panig ha. Sa isang banda, Ang Senado ay mahalaga dahil ito ay nagbabalanse sa kapangyarihan ng presidente at ng House of Representatives. Halimbawa, ang Senado ang may hawak ng impeachment trials tulad ng kaso ni V P Sara. Kung wala ang Senado, sino ang magbabalanse ng kapangyarihan? Pero sa kabilang banda, ang mga kritiko ay nagsasabing ang Senado ay masyadong mabagal. Sa nineteenth Congress, fifty-six lang ang napasa nilang batas sa fifty-six na session. Kung ikukumpara sa House na may two hundred eighty-three na kongresista na sumusuporta kay Speaker Martin Romualdez, parang mas produktibo ang House, di ba? Pero tignan natin ang global context. Sa ibang bansa tulad ng U S at Canada, ang upper chamber tulad ng Senado ay mahalaga para sa masusing pagsusuri ng mga batas. Pero sa Pilipinas, may mga nagsasabing ang Senado ay nagiging political arena kaysa sa legislative body. Halimbawa, ang veteran bloc ni Zubiri ha, ay nagtutulak ng pagbabago sa liderato. Pero hindi ba't ito rin ay political maneuvering? Ang mas malaking tanong, paano natin maaayos ang Senado kung hindi ito bubuwagin? Siguro mas transparent na proseso, mas maraming batas na pro-publiko at mas konting drama. Pero para mangyari yan, kailangan natin ng mga senador na tunay na nagtatrabaho para sa bayan, hindi para sa sariling interes. O, kailangan pa ba natin ng Senado o buwagin na? Ano sa tingin ninyo, mga katropa sa Los Angeles, Singapore at Davao? I-comment nyo sa baba at i-share sa mga kaibigan nyo sa Japan, U A E at Australia. Huwag kamul-, huwag kalimutan mag-super thanks din please para suportahan ang content natin. Kaya naman, mga katropa, narinig natin ang sagot ni Migz Zubiri sa panawagang buwagin ang Senado. Para sa kanya, ito ay masakit sa dibdib dahil ang Senado ang, mag-, ang nagtatanggol sa ating demokrasya. Pero sa likod ng kanyang emosyonal na sagot ay may mas malaking laban, ang Senate leadership race, ang impeachment drama, at ang tanong kung kailangan pa natin ng Senado. Si Escudero ba ang tamang leader o si Sotto ang sagot? At higit sa lahat, paano natin gagawing mas epektibo ang Senado para sa mga Pilipino sa Metro Manila, Cebu, at kahit mga sa mga O F W natin sa Riyadh, Dubai at Toronto? Ang Philippine politics, mga katropa, ay parang roller coaster. Nakakakilig, nakakatakot, pero hindi naman maiwasang sumakay. Pero sa bawat drama, may pagkakataon tayong mag-isip. Anong gusto natin para sa bayan? Bilang mga kabataan at O F W, kayo ang hinintay ng Pilipinas, ang inyong boses, ang inyong boto, at ang inyong suporta sa mga tamang leader. Kaya naman, habang iniisip natin ang sagot sa tanong ni Zubiri, isipin din natin kung paano natin mapapabuti ang sistema, hindi lang para sa atin, kundi para sa susunod na henerasyon.
Kung na-enjoy nyo ang episode na ito, mga katropa sa Quezon City, Davao, Hong Kong at Dubai, i-hit nyo na ang subscribe button. Layunin natin ang one hundred thousand subscribers. Kaya i-share nyo sa mga kaibigan nyo sa Singapore, Qatar, Canada at kahit saan pa sa mundo. I-like, i-comment at magpadala ng super thanks please para suportahan ang aming content. Para naman may pambili kami ng kape at mikromo, mikropono para sa susunod na episode at via uh, camera na rin, no? Para mas malinaw ang ating pagmumukha. <laughs> Salamat sa panonood, mga katropa. Hanggang sa susunod na political deep dive. Stay informed, stay engaged, at laging tandaan ha, ang demokrasya natin, kailangan natin yan ipaglaban. Magkita-kita ulit tayo at ingat kayo sa Quezon City, ha? Um, Quezon City, Riyadh, Toronto at kahit saan man kayo naroroon. Mabuhay ang Pilipinas!